So, ano yung katuto mga kainday, yung sitwasyon sa Marikina, sa S M. So, mo ni mga katuto mga kainday, delikadong area na to. O, tingnan nyo yung uh, gumagawa sa kilid ng uh, river sa tingnan nyo.
Ang gugma mo ug kaluoy mo ay dimutubang.
Yung kulay na yung nauna yung mayroong bako, yun. Una-una yung na kanyan, nalubog.
Gikumpletar mo tibuok kinabuhi ko.
Tapos ang pangalawa niyan mga katuto, yung katabi din niya, nalubog din yan.
Gikan sa akong pagbangon hangtod sa pagpahulay, awiton
Yan. Pati yung isa yung naka-white. Napakagrabe, sayang. Mahal na pa naman yun, grabe.
pagka maayo.
Nasira pa yung bridge yung sa kabila, yung side. So yun mga katuto, no, hindi basta-basta yung pag once na um, maniningil yung kan talaga,
Maayo ka nako.
yung nature talaga na maniningil sa mga kagagawan din natin, kagaya ng uh, pagputol ng punong kahoy sa mga bundok, bulubundukin na hindi binabalik. Ito yung uh, nangyayari. Tingnan nyo mga katuto, di ba? Nasisira. Milyon din to ang gasto nito. Ito, kagaya nito, mukhang barko, yung mukhang barge na maliit. Tsaka yung crane, nasisira. Yun. Malaking gasto din yan mga katuto. Yun din ang pan talaga yung makita nyo mga katuto, no? Yan. Di ba? Napakakan talaga yung pan dito. Yun. Na kan sa kan sa agos ng tubig. Sayang ang gastos nito. So, yan lang mga toto mga kainday. Sana dapat tayo ay magtanim ng maayos.
So yun mga katoto, pagbalik ng.
Kailangan dapat tayo ay magtanim ng punong kahoy pagkatapos ng pagputol nyo. Kung anong gagamitin nyo sa punong kahoy. Kailangan palitan nyo mga katoto para yung uh, hindi mangyari ulit yung ganun. Kasi yun nga, pagputol ng punong kahoy, kailangan dapat magbalik ng tanim, no? So, yun lang po mga toto, mga kainday, paki-share and paka, paki-like sa video natin po at maraming salamat.